Ito na naman po tayo sa ating bagong video. Dahil nagre-crave po tayo sa mais, magluluto po ako ngayon ng mais na hinaluan ng konting baboy. Kasi namimiss kong kumain ng ganito ngayon at tagal ko na hindi natitikman to. Tara, magluto tayo ng mais na may konting baboy. Hahaluan natin ng dahon ng ampalaya. Mapait-pait, sarap. Tara, magluto po tayo. Kung umabot ka po dito sa dulo ng ating video, baka pwedeng paki-comment naman po kung taga saan ka, para alam po kung saan nakaabot itong video ito. At para sa sunod na video, ma-shoutout po na ang pangalan mo. Salamat!